Good morning sa inyo lahat mga dre. Ngayong araw pala mga dre, uh, try natin mag-grab. Kung wala tayong makuha ang pasahero mamaya, lilipat tayo ng Lalamove. Time check tayo. nine oh seven ng umaga. Ito yung ano natin, uh, first booking natin dito sa Grab. Ang pick up natin dito sa Goldilocks, Sumulong. Nasa two kilometer lang magmula sa bahay yung tinakbo natin. Grab pay ulit oh, one hundred eighty. So malapit lang yan mga dre. Uh, Marikina to Marikina lang yung hatid. Bali ang problema natin, hindi ko matransfer yung ano from wallet papuntang GCash natin. Nakalimutan ko ipa-register yung GCash natin sa Grab nung nagpa-onboarding tayo. <laughs> Ay nako. So kailangan natin bumalik sa Grab dito sa Marikina. Daan tayo para mapa-register natin yung GCash natin. So doon natin pipick upin, no? Sa kabila, Goldilocks. Try natin mag U-turn. Alanganin dito eh.
Hindi, bago, bago sa taas. Bagong bahay niya sa Antipolo.
Okay. Thank you po sir.
Okay, bye!
All goods.
Ingat!
Ingat din po. So drop na natin to ng one hundred eighty Grab Pay. Kakababa lang nila kuya no, dito sa first booking natin. Bago sila bumaba, may pumasok agad na booking dito sa Grab. Pupuntahan pa lang natin. Nasa ano rin, uh, one kilometer lang yung layo sa pick up natin. Pangalawang booking. Okay mga dre, andito na tayo sa ano, sa pick up location. Hanapin na lang natin yung bahay. Hindi ko pa natatawagan. Ito yata si ate. Good morning ma'am. Okay, tara. Let's go. Okay, kaka-arrive lang natin. Thank you po. Medyo traffic tayo. So kakababa lang ni ate oh. Okay. May pumasok agad na booking sa atin. Lahat Grab Pay oh. Dire-diretso yung biyahe natin mga dre.
All set, let's go.
Tara.
We're all set, let's go. In two hundred meters, turn.
<coughs> Pinipigilan ko yung ubo ko eh. <laughs> Lapit lang, nasa four hundred ninety meters lang yung ano, yung pangatlong booking natin sa Grab. Hindi tayo medyo makapagsalita, syempre. Baka ayon ng pasahero yung maingay, di ba? Pag nagga-Grab tayo, medyo konti yung ano natin, mga sinasabi natin.
Si Lalamove kasi gamit, wala namang angal yun.
Right to Peralta Avenue.
Kahit magsalita ka buong magdamag eh.
Then keep right.
Kaya minsan pagbaba ng pasahero, dun tayo nakakapagsingit ng ano. Kahit paano may sinasabi tayo yun. So dito yung pick up natin ngayon. Ito yung pangatlong booking natin. Daming tao oh. Ano kaya to? Anong kaguluhan to? Boss! Boss! Condominium three thousand! Condominium three thousand. Ah, thank you. Dito natin hintayin sa gilid.
How are you?
Good morning, sir.
Is that Mandaluyong?
Yes.
Uh, uh, we're going to Mandaluyong, right?
Yeah.
Okay.
Okay, ah, kaka-arrive lang natin dito, no? Yung na-pick up natin. Okay. Kaka-arrive lang natin dito, ano? So, punta na natin yung ano. May pumasok na naman na booking.
Starting. Drive safe.
Okay, lagaring-lagari tayo mga dre.
Wait on
Hindi ko alam, ano, ba't puro GrabPay yung pumapasok ngayon na booking. Daming booking ni Grab. Dire-diretso, hindi pa ako nakaka-arrive, pasok agad. Lalapit ng ano, uh, pick up. So kaka-drop lang natin pasahero. May pumasok na sa ano lang, siguro three hundred to four hundred meters lang. Mga ilang kanto lang yung pagitan. Medyo matagal na panahon tayo hindi nakapag-drive kay Grab, kaya ano, daming ano, dami natin nakalimutan. Ito yata yung pasahero natin. Yan sila kuya, si ate. So sobrang traffic talaga dito.
Oo, kasi ayaw nila maglaban ano, eh, ayaw maglabas ng pera.
<laughs> Oo nga. First time ko makatanggap ng cash ngayon, buti naman may pumasok. Panggasolina. Okay, ah, ma'am. Uh, paki-prepare na po yung pera para ano. Ah, dito na po. Okay. Salamat. Sige, ma'am. Okay, kakababa lang na pasahero natin mga dre. May na-pick up ulit tayo. Bali, hinihintay pa natin yung ano, no? Ah, siguro pang limang booking na natin to. Andun siya sa kabila eh.
So sabi ko, traffic dito sa Mega Mall, baka pwede siyang tumawid dito sa B D O sa may Building B. So hinihintay pa natin, dire-diretso yung ano natin, biyahe ngayon. Time check tayo, eleven forty-nine. Kung may mas ma mas madaling daan na alam nyo, doon na lang po tayo.
Sige.
Saan po tayo dadaan pag ano? Kanan.
Tapos labas tayo dyan. Pag ano.
Palabas ng Meralco?
Mm-mm.
Okay. Hindi po kayo nag-grab share.
Hindi, hindi ako nag-grab siya.
Ano po ba? Hassle?
Hassle. Hindi, hindi ko siya na-try. Hindi ko lang feel na may kasabay na stranger. <laughs> Hindi ko siya.
Kasi mga iba gusto may kasabay. Para makatipid din.
Okay naman, understandable. Pero wala lang, hindi ko lang siya feel. Tsaka,
So kaka-arrive lang natin, no? Ah, si ate na nagbukas ng ano, pinto sa likod kasi may andun yung gamit niya. Bigyan tayo ng three hundred, no? Cash payment. Dito natin siya nahatid. Kakahatid lang natin ng ano, ang limang booking natin kung hindi tayo nagkakamali. Masyadong mabilang kasi dire-diretso pasok ng booking. On the way na tayo sa pang-anim na booking natin ngayong araw.
Right on one forty-two Alameda.
Time check tayo. twelve thirty-one. So malapit lang yung ano, mga pick up mga dre. Nasa three hundred meters to four hundred meters lang. Okay, ah, kaka-arrive lang natin, no? Dito natin pipick upin sa Premium Bikes. Ay, dito natin susunduin yung pasahero. Hello po. Sige po. Sige po. Okay lang po. Sige po.
one ninety Mayaman Avenue, West Makati.
Okay, ah, kaka-arrive lang natin sa pang-anim na booking natin.
Alam ko, hindi masarap, hindi.
Ah, dito po. <laughs> Okay po, thank you po.
Okay.
Okay, drop off na natin. three hundred fifty-nine, three hundred fifty-three. Binigyan tayo ng three hundred sixty ni ate. Check nga natin mga dre. Okay. Naka one seven na tayo. Time check tayo na. one twenty-six P M All goods, oh. Naka one seven na tayo. Bale, tama nga tayo na naka anim na bookings na tayo. Hanap po na tayo ng karinderya. Dire-diretso yung ano natin, uh, biyahe natin ngayong araw. So hindi ako makasingit, no. Uh, kasi idadrop ko pa lang yung pasahero. May pumapasok na agad na booking. Kaya di tayo makadiskarte sa ano, pagbili ng ano, ulam sa karinderya. Saka yung ano natin, yung layo sa pag-pick up natin ng mga pasahero ngayon, siguro nasa ano lang, Ah, dalawang kanto lang, tatlong kanto lang yung uh, pagitan. Ang lalapit lang, kaya hindi tayo makadiskarte, no? Hindi naman pwedeng makasakay yung pasahero tsaka tayo bibili ng ano, ng ulam. Kaya ginawa natin, uh, nag-offline muna ako. Kasi one twenty-eight P M na, hindi pa tayo kumakain. Kasi malamang sa malamang may papasok agad dyan bago natin i-drop off. Isang order po nito. So ito yung ulam natin, madre. Ito po, bayad ah. sixty pesos po yan. So, siguro kain muna tayo bago tayo tumanggap ng pasahero. Okay mga dre, ah, tumabi muna tayo sa ano, no? So andito muna tayo. Habang naka-offline muna si ano, si Grab. Ito yung nabili natin, no? Chicken curry. All goods. So kain muna tayo. So all goods na mga dre, kakatapos na natin kumain. Bale, subukan natin mag-online, no? Tingnan natin kung mga ilang segundo papasok yung mga ano, booking ngayon. So, time check tayo, one forty-five. Ayun, no, may pumasok kaagad. Malapit lang. Uh, kinancel lang pasahero. Hintay tayo ng booking. Okay mga dre, uh, dito natin pipick upin yung ano natin, no, pang pito na booking natin kay Grab. three hundred ninety-nine. Grab share yan, no. Okay. So first time din natin makatanggap ng Grab share ngayong ano, nagsimula tayo sa Grab. Nasa one kilometer yung ano, layo sa pag-pick up. So dito tayo sa N. Domingo, no, pakanan na tayo. Dito na tayo sa pin location. Ganito lang pala ginagawa ko, madre, oh. Uh, nagme-message lang ako dito sa Grab app. So ayun si ate, oh. Bigla nang lumitaw. So mga dre, uh, Grab share yung inaccept natin booking, no.
You've arrived at your destination.
So papunta na tayo sa pangalawang ano, pasahero. Message ko muna mga dre, yung pangalawang pasahero natin. Ayun yata si ate. Okay, dito na tayo. Okay, uh, dito sa Ali Mall natin na ano, no, drop. Uh, pareho silang bumaba dito sa Ali Mall, Grab share. Gawa natin, pwede. Uh, may rating sila, no. Pwede natin bigyan kung anong ano, star ang gusto nyo. Pwede natin gawin ganyan. Tapos pwede nyo i-report, no, kung anong ano, sasabi nyo. Ay, tagal lang hinihintay ko. thirty minutes yan mga dre. <laughs> Naka-post. Kasi namili ako ng ano, booking. Nasobrahan yata sa ano. So thirty minutes kanina yan. eleven minutes pa hintay natin. Kaka-accept ko lang itong booking na to. Pang nine na booking natin to sa Grab.
So on the way na tayo sa pick up location. Iniisip ko sana mag ano, mag online ng Lalamove. Straight ko muna tong Grab para makita natin kung magkano yung kinita ko hanggang sa pag-uwi natin. Alas nuwebe tayo nakalabas sa bahay kanina ng umaga.
In three hundred meters. At the roundabout, turn right.
So dito tayo sa loob ng Crame, no, mga dre. Magpi-pick up. So message muna natin si ate, no, para ano, para all goods. So hinahanap pa natin kung saan sila dito banda. Ayun, mukhang sila ate nga yan, no. Yun yung pick up natin mga dre. Alright.
Ayan kuya, oh.
Okay, kakababa lang nila ate. Nakapost na naman yung ano ko, yung Grab. Kasi may pumasok, no, ah, papuntang Camarin. So hindi natin tinanggap.
Turn right on Mercedes Avenue.
Nagpost na naman ng thirty minutes. So lumipat muna ako sa ano, sa Lalamove. Kasi kaysa maghintay tayo ng thirty minutes. I-straight ko sana yung ano eh, yung biyahe ko ngayon sa Grab eh.
two hundred meters. Turn left.
May pumasok na Camarin Caloocan sa Grab. Hindi ko tinanggap. Tapos biglang nag-post yung ano ko. At least next time ng mga dre, alam na natin kasi alam nyo naman, kahapon lang tayo nagsimula sa Grab eh. Yung ano nga pala ngayon, yung kita natin ngayong araw, maraming pasahero, no. Saka naka-surge yung ano, yung Grab, medyo mataas yung mga bigayan ngayon ng booking kay Grab. On the way pala tayo sa ano, kay Lalamove. First booking natin kay Lalamove nga pala. Almost two kilometer lang yung layo dito sa Pasig. Ah, tumanggap tayo ng two hundred kilograms.
Turn right on Eusebio.
Time check tayo, four fourteen ng hapon. Ang daming polis. So update na lang mamaya mga dre pag nasa pick up location na tayo kay Lalamove. Okay mga dre, kaka-arrive lang natin dito. Hindi ko alam kung papasok ko dito, no. Hintayin muna natin si ate. Para maiba naman tayo. Kanina pa tayo nakaupo. Ah, kasi pag Lalamove tayo, no, obligado tayong bumaba. Ano to sa resibo? Ito lang po ba? Wala na?
Tatlo po yan, kuya.
Ah, tatlo.
Tatlong box. Opo.
Patong na lang po.
Yung mismong nag-book po nito, sir.
Ah, okay.
Hindi po kasi ako yung nag...
So, dalawa pa.
Opo, dalawa. Sige, kuya, kay...
Nag naghang?
Hindi, video na napindot ko eh.
<laughs>
Kuya,
All goods. Bali, tatlong box lang yung de-deliver natin mga dre, no? Alright. Okay, yung layo, no, sa pag-deliver natin, sixteen kilometer. Ito nga pala yung ano natin. So, dyan natin na pick up, no? Papuntang Robinson's Place, three hundred twenty-five. Ah, Lalamove talaga mga dre, ano, nakakababa ka. Nakaka-exercise ba? Konting buhat dito, nakakamiss din. Kasi nasanay na tayo, ano, no, ah, biyaheng Lalamove. Yung bababa ka, kakatok ka, Magbabuzzer ka. Ayun. All goods naman din. All goods sa Grab, all goods sa Lalamove. Kung tumanggap ako ngayon sa ano, sa Lalamove. Pagbaba ko parang ano ako eh. Ay sarap, parang ano. Natupi-tupi ko yung, yung likod ko. Ko sa Grab kasi nakaka-addict din eh. Dire-diretso yung ano eh, yung biyahe. Hindi mo na naisip na ano, mag-stretching pa sa labas. Gusto mo biyahe lang ng biyahe. Wala nang babaan. Nakapost pa yung ano ko. eight seconds pa, okay? Para makatanggap tayo ng booking kay Grab. Okay na. Okay, natanggal na natin yung post, no? Sa Grab. So, may inaccept akong booking dito sa Grab. Diyan natin pipick upin yung pasahero. Grab Pay two hundred sixty-five. Bali, tinawagan natin yung nag-book ng Grab. Kasi ang binook niya is six-seater. Tinanong ko sa kanya kung ilan yung sasakay. Sabi niya, siya lang daw yung sasakay. Ah, sige po. Sabi ko, on the way na po ako. Kasi kaya natin tinawagan ng mga dre. Kasi baka marami yung sasakay, di ba? Mga lima. Kasi may karga tayong ano, item ni Lalamove. Nandun sa likod yung item na di-deliver natin sa ano, Robinson's Place, Manila. So papunta na tayo dun sa ano, pick up location. Kasi ang plano ko, hindi na ako tatanggap muna sa Grab. I-deliver ko muna tong ano, yung item sa Robinson's bago tayo mag-set destination pa uwi kay Grab. Pwede naman ako tumanggap ng ano sa Grab. Wala naman nakakarga dito sa likod natin, no? Sayang kasi yung space eh. Pag na-pick up ko si ate, dalawang booking na yung tinanggap natin, isang Lalamove saka isang Grab. So sabay sila, no? I-deliver natin. Ay, isa ihatid natin, yung isa i-deliver natin. Kaya six-seater yung pinili ni ate na i-book. Kasi daw, nahirapan siyang mag-book ng four-seater. Dito natin susunduin, no, sa B G C. One Serendra. Halos tapat lang ng S M Aura. So, kakapasok lang natin dito, no? One Serendra. Ayan si ate, oh. Abangan na tayo.
Um, tapos dito lang.
Dito lang po tayo.
Nilagdaan na ni Pangulong Retirement Age ng Armed Forces of the Philippines O A F P o loob sa Republic Act eleven nine three nine na nilagdaan
Salamat po. Na-drop na natin si ate. Dito natin siya, ano, inihatid.
at iba pang top officials ng militar.
Alright. Grab pay, wala na tayo siningil.
twenty twenty-two nalagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang R A eleven seven zero nine Upang palawigin ang termino ng ilang A F P officials na naging Nagdulot ito ng kaguluhan sa A F P matapos italaga noong August twenty twenty-two ni dating Pangulong Duterte
Diretso na tayo sa ano, sa Lalamove. Ito naman yung di-deliver natin. Mga maritas, oh. Pag-arrive natin eh.
Agriculture na pinamumunuan ni Representative Vera para
Para may pinag-uusapan sila eh. Kunin muna natin yung ano natin, naiwan natin lisensya. Ito yung diskarte mga dre sa Lalamove saka sa Grab. Halimbawa wala pa kayong booking, no, sa Grab saka sa Lalamove. Magtanggap muna kayo ng ano, isang two hundred kilograms sa Lalamove, nakakasya sa likod ng ano, sasakyan. Tapos tumanggap kayo ng booking sa Grab. Pag four-seater, okay lang yon. Siguro dalawa, tatlong tao lang yun. Kung gusto nyo ano lang, samahin nyo yung dalawa. Pero okay lang naman din kahit na puro Grab, di ba? Kasi kaya ako pinagsama tong dalawa na to, uh, nakapost yung ano ko, yung account ko. So maghihintay pa ako ng thirty minutes. Kasi hindi ako pwede tumanggap ng booking kasi namili ako kaya nakapost. Okay, uh, medyo malapit na tayo sa Robinson's Place, no, Manila. Time check tayo, five fifty-three ng hapon.
It's a cable organization that promotes uh, all the operators
Dapat dito tayo, no? Ah, uh, tumbok kasi ng George Bocobo, uh, Robinson's Place, Manila.
to uh,
Doon tayo pinapadiretso sa ano, kabilang side, Padre Faura.
special channels like
Ginabi na tayo. Nakaisang biyahe lang tayo sa ano, sa Lalamove kasi nakapost yung ano natin, yung app natin kay Grab. Kasi imbis na maghintay tayo ng thirty minutes, tumanggap muna ako ng booking sa Lalamove para hindi tayo matenga na matagal, no. Ginabi tayo kasi sobrang traffic doon sa ano, no, sa Robinson, Manila. So pauwi na tayo, papagas muna tayo bago tayo ano, umuwi. Time check tayo, eight oh seven. Yan yung naging konsumo natin, no, na gasolina. So mamaya makikita natin kung magkano yung naging konsumo natin. So kanina nasa ano tayo, malapit tayo sa Robinsons, Manila. Nag-set destination tayo papuntang S M Masinag. Kasi doon malapit yung bahay. Nakatanggap tayo ng booking sa Grab papuntang Cubao. So all goods, di ba? Bale bukas ng umaga na lang ako magpapagasolina. Gabi na eh. Parang uwing-uwi na ako. Mga dre, hanggang dito na lang muna tayo. Samahan niyo ako sa susunod. O kita-kits tayo sa susunod na video natin. Maraming salamat ulit. Ingat kayong lahat. God bless sa inyong lahat. Good morning, good morning. So, ayun, yun yung naging konsumo ng gas natin kagabi.
Hindi tayo nakapaggas kagabi kasi pagod na tayo. Sa kagabi na tayo nakauwi. Kaya ano, ngayon tayo magpapagas. Eh yung gas natin, no, mga dre. one two twenty-four. Okay mga dre, ito yung biyahe natin, no. Ah, kagabi. Naka three thousand one hundred twenty-five tayo. So inabot na tayo ng gabi niyan, no. Bumiyahe tayo ng nine ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Naka isang biyahe tayo sa Lalamove. Naka two hundred sixty pesos tayo sa kanya.